Oh, yeah. Ay, malamot talaga ang katawan ni tita. Mano sa tatay mo, isa nga. Pinapakita niyo ito ba? Ang galing. Ang galing, ha? Ang galing, ha? Bakit tayo mo siya, babe? Labanan Hindi, kapitbahay daw siya anak. Kahit ito yung Ano pag mo sila lang mama mo? Ang ah! <laughs> sayaw din yun eh. Okay. Uh. <laughs> na Ani damon, siya. Bulok ako. Oh, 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 oh. Dapat mo ba talaga? Hindi mo talagang malaw sa mo na. Lab, mo? Oh, pag, pag, pag. Oh, oh, oh. Bakit talagang malay? Malay. Bakit talagang malay? Malay. Bakit

t h